Pinay na nanloko kay Tatay James na isang foreigner, tukoy na. Matatandaang iniwan raw si Tatay James sa Luneta Park ng isang Pinay na kanyang nakarelasyon. Nang maubos raw ang pera nito at nalamang may pamilya ang babae ay bigla na lang naglaho ng parang bula ang Pinay. Kaya naman inilapit na nila ito sa Embahada ng Pilipinas at sa programa ni Senator Raffy Tulfo. Makikita sa thumbnail ng vlog ni Daddy Frankie ang isang babae na kung saan ito raw ang Pinay na nanloko kay Tatay James. Hindi pa malinaw kung saan ito nakuha ni Daddy Frankie at kung ito nga talaga ang babaeng tinutukoy ni Tatay James. At kung sakali man na ito nga iyon ay siguradong walang takas ito sa batas at dapat itong managot. Samantala, ayon naman kay Daddy Frankie ay 3 beses na raw humingi ng tulong si Tatay James sa Embahada ng Pilipinas at maging kay Senator Raffy Tulfo at Erwin Tulfo. Ngunit wala pa itong response kaya naman umaasa sila na matutulungan sila ng programa ni Senator Raffy Tulfo. Gayunpaman, muli na namang napasaya ni Daddy Frankie si Tatay James at ang kanyang asawa. Nagpunta sila sa mall at kumain sa restaurant, kaya naman maligaya na ang nagdaang Pasko at bagong taon nila. Binilhan din sila ni Daddy Frankie ng mga damit at short dahil ilan lang ang kanyang mga sinusuot, kaya naman may magagamit na siya sa araw-araw. Makikita sa mga ngiti ni Tatay James ang labis na kasiyahan nang makabili muli siya ng mga gamit, makakain sa mamahaling restaurant at muling makapasok at makapasyal sa mall kasama ang kanyang asawa. At pagkatapos ay pinagupitan siya sa barbero upang mas magmukhang malinis at lumitaw ang kagwapuhan ni Tatay James. Kaya naman komportable na siya sa kanyang itsura at hindi na siya nanghihingi ngayon dahil mas tinodo pa ni Daddy Frankie ang pagtulong sa kanya. Dahil sa pinaka-latest vlog ni Daddy Frankie ay nailipat na sila sa bago nilang tirahan. Wala na silang puproblemahin sa renta ng bahay dahil sinagot na ni Daddy Frankie ang 1 month deposit at 1 month advance. Kaya naman naiyak na lang ang mag-asawa dahil sa labis na ligaya at buong puso silang nagpapasalamat sa taong tumulong sa kanila. Bukod rito ay binigyan din sila ng pera bilang panimula kung sakaling may negosyo man silang maisip. At ayon kay Daddy Frankie ay isasama na rin niya si Tatay James sa kanilang misyon na maging charity vlogger. Kaya naman hindi na manghihingi si Tatay James sa lansangan dahil may trabaho na siya kay Daddy Frankie. Tunay nga na napakabuti ng ating Panginoon, huwag lang tayong mawawala ng pag-asa, patuloy lamang tayo manalig sa Kanya at bibiyayaan niya tayo.